Sa nakaraang kwento natin ay narating na nila ang ikailaliman ng napakadilim na lawa at sinindihan na nila ang kanilang mga sulo, at sa pagpapatuloy ng kwento. Si Lily naman ay gumamit ng mahika ng apoy upang mas maliwanagan ang paligid, at may takot sa mga mata habang lumilinggo sa paligid na parabang hinahanap kung nasaan nga ba sila. Napansin nina Lucas at Jupiter ang isang bagay sa unahan na labis nilang ikinagulat. Sa kanilang harapan ay nakatayo ang isang dambuhalang tarangkahan na tila nagsisilbing daan patungo sa isang malawak at madilim na kaharian. Ang lugar na ito ay tinatawag na kaharian sa ilalim ng lawa, isang dungeon sa pinakailalim ng lawa. Dito naninirahan ang mga halimaw na kailangan nilang talunin, isa-isa. Napansin ni Ash na nakakahinga siya ng maayos at hindi rin limitado ang kanyang galaw, marahil ay dahil ito sa sinaunang mahikang bumabalot sa syudad. Namangha si Lily sa laki ng kahariang nasa ilalim ng tubig at naitanong kung paanong naitago ang ganito kalawak na syudad sa ilalim ng lawa at kung bakit malaya silang nakakagalaw rito. Bigla namang napalingon si Lucas at malakas na nagbabala na manahimik dahil may paparating. Tama ang kanyang kutob, may paparating ng nilalang, nakayapak, at tahimik na lumalapit sa kanila. Maging ang iba ay naging alerto habang pinagmamasdan ang aninong papalapit. Isa pala itong babae na may mahabang puting buhok, may dalang malaking espada sa likod, at nakasuot ng itim na kapa na may hood. Pinipigilan ni Ash si Lily na nagsisimula ng mataranta at pinakalma ito, sinasabing wala silang dapat ipag-alala dahil malamang na hindi ito kaaway. Palagay niya, dahil ito ang unang beses nilang pumasok sa dungeon, malamang ay isang N P C guide ito. Tumigil sa harapan nila ang babae at tahimik na nagtanong kung sila ba ay mga treasure hunter na dumating para sa yaman ng kaharian. Bagamat pamilyar ang lugar, may mga bagay na tila iba sa alaala ni Ash. Hindi niya matandaan na may ganitong karakter sa laro, isang babaeng tulad nito. Marami na siyang nakilalang N P C sa dungeon sa ilalim ng lawa, mahigit isang daan pa nga. Karaniwan, isang kilalang N P C guide ang sumasalubong sa mga bagong dating, pero ang babaeng ito ay hindi niya kailanman nakita, kahit pat nalaro na niya ang larong ito ng pitundaan at apatnapu't dalawang beses. Subalit hindi na niya ito masyadong inintindi. Lumapit siya sa babae at sinabi na galing sila sa ibabaw upang tuldukan ang pinagmumula ng mga halimaw. Tiningnan lamang siya ng babae ng walang emosyon at hindi agad nagsalita. Sa seryosong tono, ipinaliwanag ni Ash na nagdurusa ang daigdig sa ibabaw dahil sa mga halimaw na sumusulpot mula rito, at sila ay narito upang wakasan ang lahat ng iyon. Ngunit sinabi ng babae na hindi kailanman natigil ang pagsalakay ng mga halimaw.
Maraming dakilang mandirigma na pinangunahan ng mga natatanging bayani ang nagtangkang buwagin ang sumpa ng lugar na ito, ngunit lahat sila ay nabigo. Hindi raw sila dapat pumasok sa syudad, mas makabubuting bumalik na sila habang may oras pa, bago sila lamunin ng bangin ng kawalan at pagsisisi. Tahimik lamang na tumingin si Ash sa babae, walang pinapakitang emosyon. Ngunit sa isipan niya, alam niyang hindi siya basta-basta aatras sa isang banta lang. Ipinahayag niyang siya ang tagapamahala ng Crossroad, ang kuta ng depensa laban sa mga halimaw. Tungkulin niyang protektahan hindi lamang ang kuta, kundi ang buong sangkatauhan. Hindi siya natatakot sa dilim, at papasok sila sa syudad upang sirain ang pinagmumulan ng mga halimaw. Subalit nakasarado ang pasukan, kaya't tinanong niya kung may ibang daan at kung maaari ba silang pangunahan nito. Ilang segundong nanahimik ang babae at tila pinag-iisipan ang kanyang narinig. Sa huli pumayag din siya at sinabing hindi niya alam kung ang sinabi ba ni Ash ay taos-puso o isa lamang padalos-dalos na kayabangan. Dahan-dahan siyang naglakad sa isang direksyon at sinabing sundan siya ng grupo. Siya ang magiging gabay nila papasok. Tinanong ni Ash kung paano sila makikipag-ugnayan sa kanya, at kung may pangalan ba siya. Huminto sandali ang babae, tiningnan sila ng may lungkot sa mukha, at matapos ang ilang segundo ng katahimikan ay sinabing hindi niya naaalala ang kanyang pangalan. Kung nais daw nila, maaari siyang tawaging Mumam. Lumipas ang labinlimang minuto mula nang sila'y magsimulang sumunod sa kanya. Habang naglalakad, may kaba sa mukha si Lucas at tinanong si Ash kung tama bang basta na lamang silang sumunod sa isang estranghero, baka isa lamang itong patibong. Kalma lamang ang tugon ni Ash. Sinabi niyang ayos lang ang lahat, kaya't ipagpatuloy lamang nila ang paglalakad. Habang sinusundan ang babae, napansin ni Ash na tuwing limang minuto ay nagsasalita ito, tila isang nakatakdang script. Hanggang sa sa isang punto ay bigla itong huminto. Humarap ito sa kanila at sinabing narito na sila. Kung dadaan sila rito, makakapasok na sila sa loob ng syudad. Tumabi si Ash kay Mumam at tiningnan ang pasilyo sa harapan nila. Napansin niyang ito ay tila isang lumang imburnal. Sinabi ni Mumam na madulas ang daan kaya't kailangang mag-ingat. Sabay-sabay silang pumasok sa makitid na lagusan, at habang nakayuko ay tumuloy sila sa loob, lumalakad sa makipot na tunnel ng halos limang minuto. Maya-maya pa, nakarating sila sa unang lokasyon, isang tuyo at abandonadong bahagi ng imburnal.
Napansin ni Ash na ito na ang unang lugar sa ilalim ng kaharian. Dito nagtatagpo ang lahat ng daluyan ng tubig, ngunit ngayon ay wala ni isang patak ng tubig sa alinmang tubo. Kumuha siya ng ilang bato mula sa di kalayuan at pinaga niya ang isang portal. Lumabas ang abiso mula sa sistema, unang lokasyon, tuyong kontrol ng imburnal, na ipasa. Pagpapanatili ng progreso, matagumpay. Naisip ni Ash na ito ang tinatawag na checkpoint, isang ligtas na lugar kung saan hindi makapasok ang mga halimaw. Sa susunod na pagbalik nila, dito na sila maaaring magsimula. Ngunit sa kabilang banda, si Lily ay umiiyak na, pulang-pula ang mukha sa takot habang sumisigaw at tinatawag si Ash, nagmamakaawang makauwi na. Tinanggihan siya ni Ash at nagtatakang kung talaga bang iniisip ni Lily na dinala nila ang lahat ng gamit na ito upang umatras lang. Sinabi naman ni Mumam na hanggang dito na lamang siya, ang kanilang magiging kapalaran mula ngayon ay nakasalalay na sa sarili nilang mga kamay. Tinangka ni Lily na umatras ngunit tinulak siya ni Ash palayo, saka tahimik na nagpasalamat kay Mumam sa paggabay. Napabuntong hininga si Mumam at sa walang emosyon na tono ay nagbigay ng huling babala, lubos nang nilamon ng kaguluhan ang buong kaharian. Habang lalo silang sumusulong, lalo ring lalakas at magiging mas nakakatakot ang mga halimaw. Kung ipagpapatuloy pa rin nila ang paglalakbay pababa sa kailaliman, may isa siyang payo, huwag kailanman patayin ang ilaw. Walang imik na nakatingin ng buong grupo kay Mumam, seryoso ang mga mukha. Pagkatapos ng kanyang babala, pumasok si Mumam sa isang madilim na lagusan, walang kahit anong dala na ilaw. Nagtaka si Lucas kung sino ba talaga ang kakaibang babaeng ito, at paano niya nagagawang mabuhay sa ganoong nakakatakot na lugar. Hindi rin alam ni Ash ang sagot. Sa tabi niya, may kaba sa tinig ni Damian nang sabihin na kakaiba ang kadilimang bumabalot sa paligid, kahit sa kanyang mga mata, wala siyang makita. Parang may sariling buhay ang dilim. Paano raw nakakalakad ng ganun si Mumam nang walang dala ni isang sulo? Tahimik lamang si Ash. Alam niyang kahit nalaro niya ang dungeon na ito ng paulit-ulit sa pinakamataas na antas ng kahirapan, may mga bahagi pa rin itong nananatiling misteryoso sa kanya. Ngunit isang bagay ang tiyak, magkikita silang muli. Kung bilang kaaway man o kakampi, hindi mahalaga. Tinanong niya ang lahat kung handa na sila. Sa checkpoint, armado sila ng husto. Lumitaw sa sistema ang status, unang lokasyon, tuyong imburnal. Progreso sa paglinis, karaniwang mga silid, zero sa three. Boss room, zero sa one. Ngumiti si Ash at sinabing, sa ganitong antas ng lakas ng kanilang koponan, hindi magiging ganoon kahirap ang paglilinis ng lugar. Nilapitan nila ang madilim na lagusan na patungo sa syudad. Habang naglalakad, sinabi ni Lucas na ito na ang pangunahing koridor ng imburnal.
Tumingin siya sa paligid at nagtanong kung gaano ba ito kahaba. Kalma ang sagot ni Ash, hindi ito magtatagal. Naisip niyang ang karaniwang estruktura ng dungeon ay binubuo ng mga silid at koridor. Sa bawat silid, kailangang lumaban, maghanap ng gamit, at kung minsan, may mga N P C rin na lumilitaw. Umaasa siyang may makikita silang ganoon sa unang silid. Ngunit bago pa man sila tuluyang makapasok, napansin niya ang isang higanteng daga na lumabas mula sa dilim, nakanganga at gumagawa ng malalakas na tunog. Isang pulang sistema ang lumitaw sa harap niya. Sirain ang mga kalaban, tuyong imburnal, unang silid, higanteng mga daga sa imburnal, labing apat, antas tatlo. Sabay-sabay na lumusab ang mga halimaw. Ngumiti si Ash, alam niyang hindi siya dapat magpakakampante, sabay-sabay ang pag-atake ng mga ito, ngunit hindi naman ganoon kalalakas. Napasigaw si Lily, nanginginig sa takot. Hindi niya mapigil ang sumigaw ng mga daga ito, habang nanlilisik ang mata. Napahiya si Ash sa reaksyon nito, naisip niyang kung ganito ang magiging takbo ng bawat laban, baka matakot si Lily sa kahit ano pa. Itinaas niya ang kamay at sumigaw kay Lucas na dapat siyang pumwesto sa unahan, sa frontline. Ngunit kailangang panatilihin pa rin ang distansya at pigilan ang sinumang halimaw na makalapit. Agad namang sumunod si Lucas, hinugot ang kanyang espada at tumakbo papunta sa mga daga, sumisigaw ng tugon kay Ash na handa na siya. Malakas na tinawag ni Ash si Damian at sinabing matitigas ang mga bungo ng mga halimaw na ito, kaya't dapat niyang puntiryahin ang mga mata o leeg. Agad namang inaktiba ni Damian ang kanyang kakayahan, itinutok ang kanyang pana, at tumango bilang tugon sa prinsipe. Pagkatapos, lumingon si Ash sa mga mangkukulam at malakas na sinabi na huwag silang basta-bastang gagamit ng lakas, tanging ang mga halimaw lamang na makakalampas kay Lucas ang dapat nilang salubungin ng atake. Sa isip niya, marahil ay manunood lamang siya mula sa gilid ngayon. Mabilis namang umatake si Lucas. Ilang sunod-sunod na mga saksak ang binitiwan niya, at napatay ang mga dagang nagtangkang sumalakay sa kanya. Samantala, si Damian ay nagpaputok ng sunod-sunod gamit ang kanyang pana, tinamaan lahat sa mga mahihinang bahagi ng mga halimaw. Isa-isa niyang pinabagsak ang mga ito. Pagkalipas ng ilang minuto, nang mapatay na nila ang lahat ng higanteng daga sa silid na yon, sinabi ni Ash na mahusay ang lahat, magaling ang naging trabaho nila. Tumango si Damian at sinabing nag-aalala lamang siya kanina nang walang dahilan.
Lumingon si Lucas at sinabi kay Ash na labintatlong halimaw lamang ang nandoon. Tinanong niya kung kukunin na ba niya ang kanilang mga magic crystals. Umiling si Ash at sinabing hindi na, mababa ang ranggo ng mga halimaw kaya mura lang ang mga kristal nila. Ngunit agad siyang napahinto, labintatlo. Ayon sa system window, dapat ay labing-apat ang halimaw. Naguluhan siya at nagsimulang mag-isip, at doon niya napagtanto ang isang bagay. Mula sa itaas niya, biglang bumagsak ang huling higanteng daga na may kasamang malalakas na ingay. Agad siyang lumingon sa tunog at sa labis na gulat, napasigaw siya ng malakas. Gamit ang buong lakas, binigyan niya ng isang matinding suntok ang halimaw. Lumitaw ang system window at nagpakita ng mensaheng jackpot. Tumigil ang drum roulette sa numero isandaan at dalawamput isa, sa lakas ng suntok niya, tumilapon ang higanteng daga sa kabilang dulo ng silid, tumama sa pader, at nag-iwan ng masaganang dugo sa semento. Napamulagat si Ash. Hindi siya makapaniwala, isang swerte lang ito, naisip niya. Mahirap makapagdulot ng higit sa isandaang puntos na pinsala sa isang bigwas lamang. Lumapit si Lucas, may pag-aalalang tanong kung ayos lang ba ang prinsipe. Kahit litong-lito, tumango si Ash at sinabing maayos lang siya. Hindi pa rin makapaniwala, nagtanong si Lucas kung paano niya napatay ang halimaw sa isang suntok lang. Sa isip ni Ash, hindi niya maaaring sabihin na nakakakuha siya ng mga gantimpala kada linis ng dungeon, at na may sistema siyang pinipili ng development path. Itinaas na lang niya ang kamao at nagsabing yun ang signature blow ng prinsipe. Nagulat si Lucas. Signature blow? Tanong nito. Tumango si Ash at malakas na inihayag na yon ang kanyang espesyal na galaw, at ayon sa kanya, walang kakaiba rito. Kung ang isang miyembro ng pamilya Maharlika ay masukol, maaari silang maglabas ng natatanging lakas, ngunit minsan lang ito maaaring gamitin. May bahid ng hiya sa mukha ni Ash, iniisip niyang dapat niyang ipakita agad ang kanyang gulat na reaksyon para hindi na pagdudahan pa. Sa kabutihang palad, labis na namangha si Lucas at nagpakita ng totoong paghanga. Wala nang nagtanong pa, at tuloy-tuloy lang silang naglakad. Makalipas ang kaunting oras, dumating sila sa ikalawang silid ng tuyong imburnal. Sabi ni Ash, malamang ay may nakatagong bagay dito, kaya't dapat nila itong saliksikin ng mabuti. Si Damian ang unang nakatagpo ng isang lihim na daanan at tinanong kung ano ang nasa loob. Tuwa ang bumalat kay Ash. Pinuri niya si Damian at sinabing umaasa siya talaga sa kanya. Sagot ni Damian, may natagpuan siyang treasure chest. Masaya si Ash ngunit nagbabala, maaaring patibong ito. Lumabas ang abiso mula sa sistema, passive skill activated, Gold Rush. Biglang tumakbo si Jupiter na may tila baliw na ekspresyon sa mukha, sumisigaw ng malakas habang patakbo sa baol.
Nabigla si Ash sa ginawang yun ni Jupiter. Paano kung patibong yon? Tanong niya sa sarili. Pagkabukas ng baul, isang maliwanag na liwanag ang lumabas mula rito. Sa kabutihang palad, isa pala itong tunay na kayamanan. Napangiti si Ash at nakahinga ng maluwag. Bumalik si Jupiter sa katinuan pagkatapos mabuksan ang bol, humingi ng paumanhin, at ipinaliwanag na tuwing naamoy niya ang salapi ay tila nawawala siya sa sarili. Iniabot niya ang kayamanan kay Ash at sinabing siya na ang bahalang kumuha nito. Tiningnan ni Ash si Jupiter at napaisip, talaga bang magpapanggap na lang itong walang nangyari matapos ang kahihiyang ginawa kanina. Ngunit hindi na niya ito pinansin pa. Tumuloy ang buong grupo sa susunod na silid, at lumabas ang abiso ng sistema, linisin ang mga kalaban sa ikatlong silid ng tuyong imburnal, antas tatlo, higanteng mga daga. Madali nilang nalinis ang ikatlong silid. Pagkatapos nito, sa wakas ay nakarating sila sa silid ng pinuno. Huminto sila sa harapan ng isang napakalaking pinto. Tumalikod si Ash sa grupo at may bahagyang ngiti nang sabihin pagkatapos ng silid na ito, makakauwi na sila, kaya't wala nang atrasan. Dahan-dahan nilang binuksan ang pinto ng boss room at pumasok. Sa loob, nagkalat ang mga dagwang bangkay ng mga daga sa sahig. Tinakpan ni Ash ang kanyang ilong dahil sa matinding baho ng dugo. Anong klaseng lugar ito? Tanong niya sa sarili. Sa gitna ng silid, nakaupo ang isang dambuhalang daga, nakatalikod sa kanila. Sa isang nakakakilabot na tinig, nagsalita ito, tila bang nalulunod sa ulirat, na walang katapusan ang mga daga. Hawak nito ang isang maliit na daga na pilit nitong pinipiga habang inuusal, kailangang mawala ang mga daga, dapat linisin ang lahat. Tumayo ang halimaw at buong lakas na nagsalita na kailangang linisin niya ang lahat ng ito upang maibalik ang kaayusan sa kaharian sa ilalim ng lawa. Nagulat si Damian at tinanong kung nagsasalita ba talaga ito gamit ang tinig ng tao. Narinig ng halimaw ang sinabi niya, gumalaw ang mga tainga nito, sabay biglang lumingon. Sa malakas at galit na boses ay nagtanong ito kung may natitira pang mga buhay na daga. Lumabas ang system window, boss room, tuyong imburnal, Giant Ratman, antas labinlima, pinuno ng sewer service, Palig. Sumigaw si Palig na kahit gaano karami na ang kanyang pinapatay, patuloy pa ring dumadami ang mga daga. Nabigla si Ash sa nakita at naisip, ito ba talaga ang pinuno ng sewer service? Bakit tila tao ang antas at estado ng halimaw na ito? Biglang umatake si Palig, mabilis ang pagtakbo at may halakhak na puno ng galit. Ngunit bago pa man makagalaw si Ash o makapag-utos, pinakawalan na ni Lily ang apoy mula sa kanyang mga palad.
Umiiyak ito habang sumisigaw, takot na takot, at pinupuno ng apoy ang buong harapan. Ang mga dagang tinamaan ng apoy ay nagsisigaw sa sakit. Paulit-ulit si Lily sa pagbitaw ng apoy, tinutok ito sa sinumang lalapit, kasabay ng malalakas na sigaw na huwag silang lalapit sa kanya. Tinamaan si Palig ng matitinding apoy at bumagsak ito sa sahig, umaaso ang katawan. Tiningala nito ang ulo at sa galit na tinig ay tinawag si Lily na isang lintik na daga. Biglang itinuro ni Jupiter si Palig gamit ang daliri niya, at mula roon ay kumislap ang kidlat. Sa malamig na tinig, sinabi niyang, hanggang dito ka na lang. Magandang gabi, sabay pakawala ng malakas na kidlat na dumiretso sa ulo ni Palig. Tumagos ang kidlat sa buong katawan ng dambuhalang halimaw. Napasigaw ito sa matinding sakit bago tuluyang bumagsak sa sahig. Sa gitna ng paghihingalo ay nasambit pa nito ang kanyang layunin, kailangang linisin ang lahat ng daga. Namangha si Ash sa bilis ng lahat. Hindi niya inaasahan na ganoon kabilis ang naging labanan. Naisip niya na kung hindi dahil sa dalawang salamangkero, matagal at delikado sana ang labang ito. Sa mga unang yugto ng dungeon, ang mga halimaw ay halos walang panlaban sa mahika. Kung puro pisikal na atake ang ginamit nila, tiyak na mahihirapan sila. Naiiyak pa rin si Lily, tumingin kay Ash at sumigaw, "Uuwi na tayo, di ba?" Tumango si Ash at sinabing oo, pauwi na sila. Sa isip niya, hindi niya inaasahang ganoon pala kalalim ang takot ni Lily. Nilapitan ng buong grupo ang isang malaking baol sa dulo ng silid. Nasa itaas nito ang system window na nagsasaad, Boss Room Treasure Chest. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.